Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong bagong nagtitrending ngayon na baga ng baka na bukod sa masarap, mura, napakalinis, eh wala daw kabisyo-bisyo, damo lang. Dito lang to sa may M. Hizon Street, corner Tayuman Street, Santa Cruz, Manila. Tapat lang siya mismo ng Getz Hotel. Then makikita niyo na sa mismong kanto lang ito nagbebenta ng baga ng baka na sobrang daming bumibili. Katabi rin pala niya si Mami Sheng na nagbebenta ng kutsinta na sobrang sikat din ngayon. Actually magkapatid sila kaya lagi silang magkatabi magtinda. Bagong pwesto nila to, dati silang nakapwesto sa Oroquieta Street, corner Tayuman Street. three p m daw sila nagsistart magtinda dito. At alam nyo bang four p m pa lang nandito na kami pero halos one-fourth na lang ang natitira sa isang malaking kaldero niya. O diba muntikan pa kaming walang maabutan. fifteen kilos daw ang ginagawa nila sa isang araw. At dahil sa lakas nila halos isang oras lang paubos na yung tinda nila. At grabe guys, apat na beses daw nila kung pakuluan nila to. At tatlong oras kung i-marinate nila. Kaya naman makakasiguro daw kayo na malinis at walang kalansa-lansa kapag itatry nyo ito. one hundred pesos daw kapag dito nakalagay sa styro. Then five pesos naman kapag dito sa stick na merong tatlo or apat na peraso. First time ko lang makakatry na to kaya excited na ako. Kaya ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, itry na natin!
Kuha ko apat.
Dami mo.
Ah, o sige. Four. Yan.
Kahit sampu.
Hindi kung ano yung kasha.
Ah, sige.
Try natin yung suka ko. Siyempre, perfect sa lahat to eh.
All around.
Try natin tong nagte-trending na baga ngayon. Haba ng proseso ng paggawa na to ah. Bukod sa nilaga na, pinrito pa. Kaya try natin. Isang subo na to. <gasps> Mm. Manamis-namis. Oo. Manamis-namis. Na may konting anghang. Sakto lang yung kick ng anghang niya. Masarap. Masarap yung lasa niya. <laughs> Walang lansa. <laughs>
Suka, bagay.
Mm. Swear, ah, walang lansa. Oo, solid, no?
Oo nga. Parang tapa na tocino.
Oo, tama.
Ganon yung texture, no?
Malambot, tsaka manamis-namis.
Saka malinis yung lasa. Winner.
As in wala, as in zero lansa. Oo. <laughs> Sarap, solid. Sarap.
Ah, alim.
Swear, masarap. Masarap yung luto niya. Gusto ko yung tamis niya. Parang tapa nga. Parang hindi siya laman loob. No? Good job.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!